So guys, for today's video, pag-uusapan namin ngayon ni Kim kung ano ba talaga ang pangalan ni baby. Wow! <laughs> Ano, nilagay niya na sa flower vase.
Tubig.
So, ayun guys, nilipat niya sa flower vase. May tubig para daw tutubo tong mga maliliit na to. Lalaki pa ba to? Tong mga maliliit?
Yeah. Yes. Virgin pa yan eh.
Virgin. <laughs> Eh ikaw?
Buntis na.
<laughs> Buntis na? <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Eto, pwede na itong palitan.
Uy, wag!
Sino? Bakit?
Hindi, sisingit-singit ko lang yan dyan.
Ah, lalagay niya siya dyan.
Malaki to eh, oo.
Wow. Paano mo naman masisingit yan dyan?
Hindi ko nga rin alam.
<laughs> Boy, bilisan mo dyan ha. May pag-uusapan tayo.
Ano?
Kailangan na itong desisyonan.
Ano? Alin?
Basta.
May bahog ka ba?
So guys, for today's video, pag-uusapan namin ngayon ni Kim kung ano ba talaga ang pangalan ni baby. So, kailangan may isa lang na pagpipilian. Since ako ang padre di pamilya, kailangan ako ang masusunod sa pangalan kay baby. Di ako papayag. Kailangan Cleo Kyle. Kasi ang gusto ni Kim, Clyde Christophe. Pero sa ngayon, hindi ako papayag.
Ako ang masusunod sa iyo.
Ligo muna ako kasi baho ko na eh. Mag-vlog na tayo. Suotin mo to eh.
Bakit?
Magbablog na tayo.
Anong gagawin?
Magbablog.
Hello?
<laughs> Gilabas ka nga muna. So, ayun guys, habang inaantay natin si Kim, magtutupi muna tayo. Bilisan mo dyan ay! So, ayun guys, andito na tayo sa ating vlog. So, kasi kanina boy, sabi ko, ako ang padre di pamilya.
Okay.
Ngayon, ako masusunod sa pagpangalan kay baby.
Anong ano? O, sige, ikaw na.
Ano ba gusto mong pangalan kay baby?
Sige. Wala na.
Cleo.
Pangalan lang masunod.
<laughs> Anong pangalan sa'yo?
Eh, hindi ba ko na?
Iniba mo na? Anong ibang ngayon?
Nag-iisip pa ako.
Bakit? Dalawa na lang. Ayun na yung pagpipilian.
Hindi, hindi.
Ano?
Gusto ko pa iba.
Final na yung dalawang yun.
Alin?
Yung dalawa, Cleo Kyle, tsaka ano, Clyde Christoph.
Alin final? Hindi yung final.
<laughs> Di ba pala final yun? Ah? Sa'yo naman, ano, Clyde Christoph.
Oo. Di mo lang kasi kayang banggitin dahil yung pustiso mo.
Bakit dalawang F? Ano, Clyde Christoph? Bakit dalawang F?
Eh, sa'yo? Eh, bakit? Ano dapat?
Dapat isa lang.
Eh, yung sa'yo nga puro age eh, kapangit.
So ngayon, mag-iisip tayo ng pangalan based dito sa kata. Pero okay na yung Cleo Kyle.
Bakit?
<laughs> Cleo Kyle. Okay na yung Cleo Kyle.
Bakit?
<laughs> Ayaw mo talaga ng Cleo Kyle.
Ayoko.
Ayaw ko rin ng Clyde Christoph.
Kaya mo, si baby mag-decide kung ano gusto niya paglabas niya.
So, yun guys, nag-isip pa rin kami ng pangalan kasi ayaw niya talaga ng Cleo Kyle. Kasi naisip ko talaga Cleo Kyle eh, ganun talaga eh.
Cleo, ang spelling CH, tapos yung Kyle, KH na. <laughs> B. Yung pahirapan yung bata, sabihin niyo, kadyadya mo na maleta.
O ano, mag-isip ka pa ng isa. Ayaw ko ng Clyde Christoph.
Bakit ayaw mo?
<laughs> Walang meaning kasi yun sa'yo. Eh yun sa akin kahit pa paano may meaning.
Meron. May meaning yun.
O ano meaning yun sa'yo?
I-search mo nga.
<laughs> Ikaw magsabi. Ikaw nakaisip nun, dapat alam mo na meaning nun.
Ay, gusto ko.
Walang meaning kasi yung sa akin, sa'yo. Yung sa akin kasi meron.
Meron nga. O sige, hanap ako may meaning.
Yung Cleo.
Huwag mo nang ituloy.
<laughs> Basta may meaning yung Cleo Kyle.
O sige.
Oh, iisip ko na ako ng pangalan. So, yung sa vlog na nakaraan dito, eto, yan.
Joke lang yun.
Baby reveal. <laughs> Gender reveal pala. So, hindi namin alam kung anong ipapangalan talaga. Baby, gusto mo ba ng Cleo Kyle? Sipa ng dalawa pag yes, sipa ng isa pag oo. Oh, yun, sumipa ng dalawa.
Wala pa! Ako nakakaramdam. Pakal
<laughs> Ay, naramdaman ko ng kamay ko. Sipa ng dalawa pag yes. Oh.
Isa lang.
<laughs> Sumipa ng dalawa. Dalawa.
Ay, talaga namang sisipa yan ngayon at busog.
Oh, <laughs> diba? So guys, dalawa, sumipa siya. Ibig sabihin, gusto niya yung Cleo Kyle. Sipa ulit ng dalawa.
To!
Oh!
<laughs> Dalawa!
<laughs> Sumipa!
Dalawa! Dalawa! Sasabihin pa ng dalawa!
<laughs> Dalawa! Kasi gusto niyo yung akin!
Ang sabi ko, oh, so ngayon sumipa guys, sumipa siya ng dalawa.
<laughs> Wala, wala.
Ngayon, gustong gusto niya yung pangalan Cleo Kyle. So, <laughs> ito nga yung ano natin, oh. Sisipa ka ng dalawa pag gusto mo yung Cleo Kyle. Sisipa ka ng isa kapag gusto mo yung Clyde Christoph. Papakiramdaman ko lang, ha? Oh! <laughs> Dalawa! Dalawa! Oh, guilty. So, dalawa talaga. Ang gusto talaga ng pangalan ni baby is Cleo Kyle. <laughs> So, naramdaman niya rin yung sipa. So, guys, <laughs> sipa. Ang gusto niyang pangalan is Cleo Kyle. <laughs> Okay.
Ayaw niya nun. Magiging Cleopatra siya paglaki.
Okay, ngayon. Cleopatra.